Hello guys, magandang araw. Pasalubong sa akin galing Laguna ng kapatid ko. Wala, parang sira naman na. Binalatan kasi ng husto. Ayan, titingnan ko kung pwede pa. Ayan, kinalawang na yung itak ko, hindi na nagamit. Pangtadtad ko to sa buto eh. Nakatakot na. Parang sira na siya. Aroy, hindi na ako marunong, oh. Ah, sira na nga. Wala, bakit ayaw niyang umano? Aroy, tapos na. Parang may sira na. Grabeng kalawang. Hindi kasi agad binigay ni Rosana eh. Binigay sa akin kagabi lang. No? Pwede pa. Hindi pa sira. Salamat, Osang. Nagpagod ka pa galing Laguna. Nagbitbit ka pa ng buko para sa akin. Thank you. Okay na?
Oo.
Ay! Ano ba yan? Hindi na ako marunong. Ay! Mali yata. Baka ganito. Ay! Ano ba yan? Ay, ito na. Ito. Tingnan mo ha. Dito ko siya initak pero dito nabasag. Wala na. Hindi na pwedeng tumira sa bundok. Ah! <laughs> Pwede. Thank you. Ay, ay. Okay na.